Good morning, good morning. Babiyahe na naman tayo ngayong umaga kay Joyride. Samahan niyo ako ngayong muli mga paps. Samahan niyo ako bumiyahe. Pick up na tayo ngayon mga paps. Papunta ng Ateneo to. Kamusta kayong lahat mga paps? Good morning, kamusta ang araw nyo? Gising na, gising na. Kape na mga paps. Umpisa na naman tayo sa hamon ng buhay ngayong umaga mga paps. Sir Angelo. Ah, sige. Oo. Pati yung ano mo, yung bag na malaki yan. Para hindi ka hirap pag sa biyahe. Yung isa hindi na kasya yan. Pwede mo yung hawak. Ito na ang ano, sir. Ateneo? Kaya magandang daan na ito. Anong oras yung pasok niyo nito, sir? Seven?
Seven, tapos anong oras na?
<laughs> Medyo ano ah.
Kapit na lang sa Pwede pa rin.
<laughs>
Pwede pa rin? Pag nag-commute pa ako.
Ano, baka alas diyes ka na makarating. Ateneo.
Then text na. Ilang oras na ng Ateneo?
Wait lang po. Uy. forty-eight minutes. <laughs> May daan pa dito sa taas? Ito na po kami. Alright mga paps, naibaba na natin yung ano, yung ating pasahero galing North Caloocan papunta dito sa Ateneo. Mga kaligaw dito mga paps, ang lawak pala ng Ateneo. Hindi ko alam kung saan ang exit na ito. Exit na ito. Boss, saan yung exit? Diretso lang po. Thank you, boss. Maliligaw ka dito. Mm, ngayon lang kasi ako nakapasok talaga dito mga paps sa Ateneo na to. Kaya medyo mahirap kasi hindi naman tayo naka Google Map. Saka siyempre loob lang to ng loob to ng ano Ateneo, kaya siyempre maraming exit ito, pero siyempre may may pinaka-exit talaga na doon mo kukunin yung I D mo. Eh siyempre yung I D natin nandun sa may kailangan nating labasan.
Ayan, shout out sa mga estudyante at saka mga taga Ateneo. Lalo na sa mga prof and director. Baka naman. <laughs> Baka naman eh, no? So ayun mga paps, nakalabas na tayo ng Ateneo School. Ang gagawin naman natin ay maghihintay tayo ng book. Pinasukan tayo two kilometer. Ah, pasensya na po. Medyo maray, malayo. So waiting tayo ngayon dito mga paps.
Habang naghihintay ako ng book, biglang lumapit sa akin ito si Kuya at nakiusap na manghiram ng fifty pesos dahil sa naubusan ng gas ang kanyang motor. Papunta sana siya ng Sandiganbayan, ngunit bigla siyang naubusan ng gas.
Paps! Paps! Magpapagas ka ba?
Oo.
Pwede naman nata Gcash dito eh.
Hindi, lobat nga yung phone ko.
Hindi, Gcash ko na lang. Wala pala akong barya eh.
Ito mo lang dito yung ano mo. Yung Gcash mo tsaka yung name.
Ah, pero pa, dito ka magpapagas. Saan ka pa pupunta, Paps?
Uuwi na rin ako. Diyan lang ako sa Sandigan.
Ah.
Naubusan lang.
Oo. Pwede naman nata Gcash dito eh, no? Pahiramin natin si Paps. Gcash na lang. Eh. Ha? Saan daw ba? Ah, sige. Ah, sige. Kuya, bayaran ko na. Bayaran ko na lang. I-cash ko na lang. I-cash ko na lang. Yung fifty pesos nung isa. Yung fifty pesos, ayun na. Yung Papa Gcash sana. Ah, hindi, fifty lang.
fifty hindi Gcash?
Hindi, yung i, ano, igagas.
Ah, fifty na lang.
Oo.
fifty.
Thank you na, Pops. Send ko na lang pag-uwi.
Ah, sige. Ano pangalan mo, kuya?
Donald.
Donald, sige. Ha?
Tawagan din kita kung na-receive mo na.
Ah, sige. Traffic pa naman.
Pwede ba non-pro dyan, Joyride?
Ay, hindi. Kailangan professional eh. Oo.
Ah, sige. Letter T. Sige, Paps. Sige na, Paps. Ingat. Ayan, naubusan ng gas si Paps. May book tayo. Kailangan natin puntahan to. Ay, bitin ako sa... Bitin ako sa U-turn mga Paps. Yari tayo.
Ang buhay nga naman mga paps, hindi mo inaasahan kung kailan ka tutulong, hindi mo rin alam kung kailan ka magkakaroon ng trouble. Kaya kung bibigyan ka ng pagkakataon na tumulong sa kapwa, huwag kang magdalawang isip mga paps. Kung meron ka naman, kahit maliit lang na bagay, malaki na yan para sa kanila.
Ah, sige, sige. Dito na, malapit na ako sa, ano, tapat na ng Shell. Medyo kakanan lang ako kasi sobrang traffic. Malapit ka lang ba dito, ma'am, sa may Shell? Punta ka na rito. <laughs> Ma'am. Ito, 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 ma'am. Ito, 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 ito. <laughs> Ang traffic kasi, ma'am, eh. <laughs>
Late na ako. Ten minutes.
Project ano ka? Project seven na, ma'am. Mm.
Ten minutes maka, ay wag na.
Wag na.
Ten minutes makakarating na tayo doon.
ten minutes. Wait lang, titingnan ko yung daan. <laughs> Project seven kasi lalabas tayo sa may ano.
Saka rin, twenty-five minutes nakalagay.
<laughs> Ay, ang layo. Wala bang ibang daan? Wala, doon talaga talaga pala tayo dadaan.
Yun ba?
Mag-U-turn tayo. Okay na, ma'am?
Pwede GCash na ng bayad ko?
Ah, sige, ma'am. Para puro GCash na yung binayad sa akin. <laughs>
Wala eh, hindi ko lang kasi yung cash ko eh.
Oo. Sige, okay lang, ma'am.
Hindi na ako nagsusulit na.
Magkano ba yung fare nito?
Ha?
Magkano yung fare nito?
One,
fifty, one fifty plus?
one thirty-nine.
Ah, one thirty-nine.
One forty na. Thirty. Ito pa rin ba yung number mo sa GCash?
Mm, yung pinantawag ko.
Okay.
Late kasi pasok ko oras na ako eh.
Bakit na late ka, ma'am? Pati yung, yung hinatid ko rito sa, yung hinatid ko dito sa Ateneo, galing pa ng North Caloocan yun, late na rin.
Oo?
Isipin mo, ang pasok niya alas, alas siyete.
Oo.
Nag-book siya ano na, six thirty-two. <laughs> Tapos yung biyahe namin forty-eight minutes. Eh ang natitila, ang natitirang oras na lang niya is twenty, ano na lang, twenty-eight na lang.
Sa akin nga eh. Nine minutes na lang, mag-eight na.
<laughs>
Ay, ano na lang pala, seven minutes na lang.
Ang traffic kasi ngayon dito, ewan ko.
Oo nga.
Grabe oh. Kanina pa yan.
Ngayon lang ako na late kasi ano, ewan ko ba, hindi ako nagising sa alarm. Kasi ako eh, baka makita ako ng mga tao.
<laughs> Sige ma'am, ingat. Alright mga paps, na i-drop na natin ulit ang ating pang pangalawa. Pangalawa pa lang natin yan mga paps, grabe. Alas otso na. Bagay kasi ano naman, ah, tanghali na rin tayo lumabas. Alas sais trenta na yun eh, nung nakalabas tayo. Oh, kulang. Ma'am, ano pala? one fifty-nine pala yung ano?
Ano?
one fifty-nine pala yun.
Ay, kulang pa ako, twenty.
<laughs>
one forty.
Nang, oo, maga, ay, one forty ba yung sinend mo?
Oo. one forty, besh.
Mm.
Ito, besh, oh. Thank you.
<laughs> Thank you, ma'am. Alright mga paps. Dito tayo sa kabila. Tambay muna tayo dito saglit mga paps. Sayang yung twenty pesos mga paps. So yun na mga paps, na-drop na natin dito. Kinulang pa si ma'am. <laughs> Francisco, pinasukan agad tayo mga paps. Saan kaya to? Manggurami na lang tayo. Saan layo? One point. Saan ba yung punta nito?
Doon, uh, ano to? Uh, Ramcar Central Building doon, eh, access. Diliman. O sige, kuhain natin. Ay, ayoko. Wala na akong cash na nakuha, puro GCash. <laughs> Hey. So yun mga paps, nakakuha tayo ng book papunta ng Bagong Silang, North Caloocan mga paps. Palapit na palapit sa atin mga paps. So pang tatlo pa lang natin to, pero dalawang, ah, tatlong long ride. So sa tatlong long ride naka ma, six hundred, six hundred tayo mahigit mga paps. So siguro pag na-drop ko to, kung makakakuha pa ako sa Bagong Silang, ay di oo, pabiyahe pa tayo. Pag hindi na, uuwi na tayo. Sakto, eight twenty-seven, medyo pauwi na rin ako sa oras na to mga paps eh. O, diba? At least nakakuha tayo ng papunta ng North Caloocan. Second time natin ngayon na nakakuha ng ganitong book. Papunta sa lugar na ano, malapit tayo. Saan kaya yun si Ma'am? Ma'am Jillian. Hello? Hello? Saan kayo banda? Ah, ba- bago, bago lumagpas? Bagong Silang no sir? Shower cap. Yung bag ni sir, hindi niya na ilalagay rito? Oo. Really? Mag-ano pa tayo, no? Papa-U-turn pa tayo pala. <clears throat> Si Sir Jillian. Kulit eh, oh. Diba? Jillian pangalan, babae. Bading nga tayo mga paps. <laughs> Masyado mainit na ang ulo ni sir. Dinadaan ko na nga siya sa shortcut eh. Kasi sobrang traffic talaga dun sa lugar na yon. Ayaw niyang maniwala eh.